Pagkatapos ibaba ang telepono, tiningnan ni Clara ang larawan ng magandang inihandang hapunan at sa cake na inihanda niya para sa kanilang ika-anim na anibersaryo. At ipinadala yun sa kanyang asawa na si Ashton Martinez. Birthday mo ba? Lilipad ako, kaya hindi ako makakauwi ngayong gabi. Mag-celebrate ka na lang ng mag-isa. Mapait na ngumiti si Clara at itinapon ang cake sa basurahan. Tuwing kaarawan niya o anibersaryo nila, hindi iyon mahalaga. Dahil hindi naaalala ni Ashton ang mga iyon. Gayunpaman, pagdating kay Ruby, meron itong buong schedule na nakalaan para dito. Sinulyapan ni Clara ang resulta ng pregnancy test at tahimik na itinabi ang mga iyon. Plano sana niyang sorpresahin si Ashton, pero ngayon, parang walang kwenta. Anim na taon na silang kasal at walang anak. Dumaan siya sa tatlong round ng I V F. Ang bawat round ay masakit. At lahat sila ay nabigo. Halos mawala na si Clara ng pag-asa sa pagkakataong ito. Nang sa kanyang pagkabigla, nalaman niyang buntis siya. Gayunpaman, bago pa man siya maging masaya tungkol dito, nakita niya ang post ni Ruby sa social media. Sa pagkakaalam niya, ginawa nito ang I V F sa parehong araw gamit ang sperm ng kanyang asawa. At ngayon, eto siya, nagpapakatanga, nagtatago sa dilim. Hinila ni Clara ang pagkain papunta sa kanya. At kahit wala siyang gana para sa kapakanan ng sanggol, pinilit niya sumubo ng pagkain. Gayunpaman, nang sandaling maamoy niya ang karne, naramdaman niyang bumaligtad ang kanyang sikmura at nagsuka siya. Hindi tumigil ang pagsakit ng kanyang sikmura at sa bawat paggalaw niya, lalong tumitindi ang sakit sa ibabang bahagi ng tiyan niya. Bigla siyang nakaramdam ng mainit at basang sensasyon sa pagitan ng kanyang mga hita. Pagtingin niya sa ibaba, nakita niya ang maliit na batik ng dugo na tumutulo sa kanyang hita. Sumalubong sa kanya ang pagkagulat. Senyales kaya ito ng miscarriage? Hindi mahalaga kung gaano siya nabigo kay Ashton. Ang sanggol ay isang bagay na ipinaglaban niya ng husto. Hindi niya kayang mawala ito. Nagmamadali niya kinuha ang kanyang telepono at bumaba siya para ipagmaneho ang kanyang sarili papunta sa ospital. Pero pagbukas pa lang niya ng pinto, hindi niya matiis ang sakit ng kanyang puson. Bumigay ang mga paa niya at dumausdos siya sa pader. Buong umaga ay masama ang pakiramdam niya at halos buong araw siyang nasa ospital para sa pagsusuri. Pagkatapos noon, nagmadali siyang bumalik sa bahay at ginugol ang lahat ng kanyang lakas sa paghahanda ng hapunan at pagbibake ng cake. Sa pag-iisip na baka mababa ang kanyang sugar, desperadong inabot niya ang telepono para tumawag ng emergency para sa tulong. Ngunit nagsimulang lumabo ang kanyang paningin.
Maya-maya lang ay narinig niya ang pagbukas ng pinto. Ang kanyang kapitbahay ay lumabas at nang makita ang kanyang kalagayan, ay sumugod ito sa gulat. Anong nangyari? Tanong ng kanyang kapitbahay at inalalayan siya. Nakahinga ng maluwag si Clara at hiniling niya sa kapitbahay na dalhin siya sa ospital. Pagkatapos ng pagsusuri, kinumpirma ito ng doktor na si Clara ay nagpapakita ng palatandaan ng miscarriage. Nagreseta ang doktor ng mga gamot at kinausap si Clara sa seryosong tono. Kailangan mong alagaan ang sarili mo. Ang pagbubuntis na ito ay hindi pa stable, kaya hindi ka pwedeng ma-stress o masobrahan sa trabaho. Seryosong sabi ng doktor, sabay tingin sa kapitbahay ni Clara. Nang makita ni Clara ang pag-aalala sa mukha ng kanyang kapitbahay, ipiniliwanag niya sa doktor na hindi niya ito asawa. Hindi ko siya asawa. Wala ang asawa ko dito. Nasa business trip siya. Tumango ang doktor at sumulat ng ilan pang reminders. Clara, siguraduhin mong ibahagi ang lahat ng ito sa iyong asawa. Sinuklian iyon ni Clara ng mapait na ngiti. Siguradong napakagaling ni Ashton na mag-alaga ng isang tao. Sayang lang at hindi ako. Ito ang nasa isip ni Clara. Tulad ng sinabi, kailangang maospital ni Clara ng ilang araw upang maging matatag ang kanyang kalagayan. Si Willie ang kanyang kapitbahay na naghatid sa kanya sa ospital. Napakalaking tulong ng nagawa nito. Tumakbo ito paroon at pabalik upang asikasuhin ang mga papeles. Clara, ayaw mo bang tawagan ang asawa mo? Tanong ni Willie. Huminto ang kamay ni Clara sa kalagitnaan ng paghigop ng sopas. Hindi na kailangan. Nagpaplano ako mag-file ng divorce. Nagulat si Willie. Ang kanyang ekspresyon ay bahagyang nag-alanganin. Tila nagsisi si Clara sa pagbanggit noon. Paumanhin, hindi ko ito dapat sinabi sa'yo. Binigyan lang siya ni Willie ng isang maliwanag at nakakapanatag na ngiti. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Dahil sa reaksyon ni Willie, muling naisip ni Clara si Ashton. Matagal-tagal na rin simula nung tratuhin siya nito ng mabuti. Sa tuwing nag-uusap sila, tila naiinip ito at binibigyan siya ng iritadong tingin. Sa tuwing susubukan niya itong kausapin, umaarte ito na parang nakakaabala siya o nagdududa ito sa kanya. Maya-maya lang, napatigil si Clara sa pag-iisip dahil sa tunog ng telepono niya. Ito ay isang mensahe mula kay Ashton at nagpadala ito ng larawan ng isang pangit na scarf. Meron akong regalo sa kaarawan mo. Masaya ka na ba ngayon?
Nang mapansin ni Clara ang tatak ng logo, ay agad niyang tiningnan sa social media si Ruby. Nakita niya ang pinakahuling post nito na nagpapamalas ng isang bagong Hermes na bag na may caption na, "Nasusuko ako sa pagbubuntis, pero walang bagong bag na hindi kayang gamutin. Salamat sa regalo, Ash." Napangisi ng mapait si Clara nang mabasa yun. Ang scarf ay isa lamang sa mga murang accessories na kasama ng isang luxury bag. Malamang ay masyado itong pangit para itago ni Ruby. Kaya iniregalo ito sa kanya ni Ashton na parang isang espesyal. Nag-type siya pabalik kay Ashton. "Hindi ko yan kailangan. Maaaring ibigay mo na lang kay Ruby para panglinis ng bag niya gamit ang scarf na yan." Nang sandaling iyon, muling tumunog ang telepono ni Clara. Can you stop being so petty and jealous? Soulmates kami ni Ruby at hindi isang basurang relasyon kagaya ng iniisip mo. Kung talagang may gagawin ako kay Ruby, sa tingin mo ba ikaw ang ikakasal sa akin? At nag-e-enjoy sa magandang buhay? Nagsimulang mag-date sina Ashton at Clara noong ikalawang taon sa kolehiyo, noong kakaalis lang ni Ruby para sa kanyang exchange program sa Europe. Noon, halos hindi na nakayanan ng pamilya ni Ashton, kaya hindi siya nag-enjoy sa anumang espesyal. Nang makapagtapos sila sa pag-aaral, nagsimula si Clara sa sarili niyang negosyo. At kahit na mukhang kaakit-akit sa labas, sa totoo lang, kailangan nilang kurutin ang mga sentimos. Palagi siyang nai-stress. Sinusubukan niyang mabayaran ang malaking gastos ng kumpanya. Hanggang sa dalawang taon na ang nakalipas, nang sa wakas ay bumalik ang mga bagay. Pagkatapos ng isang matagumpay na pakikitungo. Gayunpaman, noong nasanay ni si Clara magtipid, naawa siya sa mga paghihirap ni Ashton, kaya hindi siya gumagastos ng pera na walang ingat. Samantala, kailangan niyang tiisin ang araw-araw na panliligalig mula sa ina ni Ashton dahil sa hindi pagbibigay dito ng apo. Kaya paano nga ba siya nasiyahan sa alinman sa kanyang tagumpay?